Limang mahalaga na maging mapanuri sa iyong mga desisyon. Una, upang maiwasan ang pagsisisi. Kapag pinag-isipan mong mabuti ang isang desisyon, mas maliit ang tsansang magsisi ka sa huli. Mas alam mo kung bakit mo pinili ang isang bagay. Pangalawa, para maging responsable sa bunga ng iyong gawa. Ang bawat desisyon ay may resulta, mabuti man o masama. Kapag mapanuri ka, handa kang panindigan ang bunga ng iyong pinili. Pangatlo, maiiwasan ang maling impluwensya. Hindi lahat ng payo ay makakabuti para sa iyo. Kung mapanuri ka, hindi ka basta-basta napapadala sa sinasabi ng iba. Pang-apat, makakatulong sa pagtupad ng mga layunin. Ang bawat tamang desisyon ay hakbang papunta sa iyong mga pangarap. Ang pagiging mapanuri ay tumutulong para makapili ka ng landas na align sa goal mo. At panglima, nakakabuo ng mas matatag na pagkatao. Ang taong marunong magsuri ng kanyang mga desisyon ay nagkakaroon ng tiwala sa sarili, malawak na pag-unawa at disiplina. Mga katangiang mahalaga sa tagumpay. Huwag mo ring kalilimutan na laging manalangin.